Guys, gihugasan na ni Moto ang malagkit. Na talaga ang Sun Plaza. Habikino Sun Plaza.
いっぱいやん。
Ifides.
え
Ifides. Ah, may parking din pala sa taas. So, ayan, doon na tayo sa taas.
汚いよ。
Ang arte-arte naman. Ayan, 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 ayan. Ayan. May second floor din pala to. Akyat tayo sa second floor. Ah, dito, gara-gara.
どこ入り口あれか。
Oh, daghag, daghag kuan diri, bakante parking oh. Ayan, diri ta parking mo to. Ayan, diri mo to. Yan, Sun Plaza. Sun Plaza. So ayan guys, ginabi na kami sa kakahanap ng malagkit. Nakabili na kami, guys. Ayan. Makakauwi na kami ni Moto. Manguli na ta, Moto.
うん。
Manguli na ta.
え。
Kairo.
おう。 Uwi na tayo.
Yan, manguli na mi, guys. Nawa na traffic. Mingaw na ang karsada oh.
A few moments later.
Na guys, nakauwi na kami, guys. Mao na ni among napalit nga kuan, guys. Malagkit. Ayan. Malagkit sa Japan. At di ara pod, guys. Brown sugar. Ug coconut milk. Ingani ra jud ang mapalit og coconut milk diri sa Japan. Walay kuan kanang lubi jud, wala. Mao ra ni siya. So ayan guys, matutuloy na ang aming biko. Dapat unta manuroy mi karon sa Nabana kaso naabtan og katapol, mao na nga magluto na lang mi og biko. Ayan. Mabusog pa mi ani, guys, pamahaw na mo ugma. Ang na ang among malagkit. Nanjikan, nanjikan.
もち米ってないのよね。
白米でいって。白米の。いや、でもいいわ。これでいこう。
Tot go.
多分30分以上かかる。
Luto na amo ang malagkit, guys. Lami siya, guys, umuro siya. Lami kaunon.
寝ないで。
Lami kaunon. Coconut milk. Wa man guy lubi diri baligya mo. Kanina lang. Mapunto ra gyapon ni. Kay gilunod na namo ang brown sugar sa gata. Gaya-gaya, <laughs> putumay.
あ、同じようになってきたな。あ、ちょっと待って、色がちょっと違う。
Ayan na ang latik ni Moto. Kutaw-kutawa pag maayo ang latik para malagkit. Ah, kutaw, kutaw. Nag-anam-anam na siya, Moto. Mura na siya ko ang balikot sa lapot. Palaputon pa na siya. Eh, lami, kalami sa biko ni Moto. Ay. Mao ni hapon. Kantigo muluto og biko. Di ba, Moto Sang? Hapon marunong magluto ng biko.
いや。
Yan ang biko ni Moto. Di ba, Moto Sang?
Opo.
Upo. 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 Ayan ang biko ni Moto. Ang sarap ng biko ni Moto. Ayan na, Moto. Ay.
柔らかいまんまやから、もうちょっと固まらなあかん。